Ang Diyos ay nagbigay ng detalyadong plano. Gopher wood ang gagamitin, tatlong palapag ang itatayo, may bintana at pintuan. three hundred kubiko ang haba, fifty kubiko ang lapad, at thirty kubiko ang taas. Magandang araw sa inyong lahat. Alam niyo ba na ang isa sa pinakamahalagang trabaho sa Biblia ay ang pagiging tagagawa ng daong? Oo, tama ako. Si Noah mismo ay binigyan ng Diyos ng napakahalagang tungkulin. Isipin niyo, noong panahong iyon, wala pang YouTube tutorial o D I Y videos. Walang Home Depot o hardware store. Pero si Noah, na may edad na five hundred na taon nang makatanggap ng tawag mula sa Diyos, ay pinagkatiwala ng isang napakalaking proyekto. Ang Diyos ay nagbigay ng detalyadong plano. Gopher wood ang gagamitin, tatlong palapag ang itatayo, may bintana at pintuan. three hundred kubiko ang haba, fifty kubiko ang lapad, at thirty kubiko ang taas. Hindi biro ang mga sukatang ito. Isipin niyo, halos kasing laki ito ng tatlong basketball court na magkapatong-patong. Pero hindi lang ito simpleng trabaho ng karpintero. Ito ay misyon mula sa Diyos. Sa loob ng one hundred taon, si Noah at ang kanyang pamilya ay nagtrabaho ng walang pagod. Habang ginagawa nila ang daong, si Noah ay patuloy na nangangaral sa mga tao tungkol sa paparating na paghuhukom. Ang kagandahan ng kwentong ito ay ipinapakita kung paano ginagamit ng Diyos ang ating mga kasanayan at talento para sa kanyang layunin. Si Noah ay hindi lang basta tagagawa ng daong. Siya ay naging instrumento ng kaligtasan para sa sangkatauhan at sa mga hayop. Alam niyo ba na ang daong ay may tatlong palapag? Sa unang palapag, nakatira ang mga hayop na gumagapang. Sa ikalawang palapag naman ay ang mga ibon at iba pang hayop. At sa ikatlong palapag ay ang pamilya ni Noah kasama ang kanilang pagkain at inumin. Napakaganda ng plano ng Diyos. Hindi lang ito tungkol sa pagliligtas sa baha, kundi pati na rin sa pagpapatuloy ng buhay sa mundo. Si Noah ay naging tagapagligtas ng mga nilalang ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagsunod at kasipagan sa trabaho. Sa ating panahon ngayon, maaaring hindi tayo tinawag para gumawa ng daong, pero may kanya-kanya tayong daong na dapat gawin, ang ating trabaho, ministeryo, o tungkulin sa pamilya. Tulad ni Noah, dapat tayong maging tapat at masipag sa anumang ipagkatiwala sa atin ng Diyos. Ang kwento ni Noah ay nagpapaalala sa atin na ang bawat trabaho, gaano man ito kalaki o kaliit, ay mahalaga sa mata ng Diyos. Hindi importante kung ano ang tingin ng ibang tao. Ang mahalaga ay ginagawa natin ito ng may katapatan at pagsunod sa Diyos. Kaya sa susunod na makakita kayo ng construction site o karpintero, Alalahanin niyo si Noah. Ipaalala sa inyong sarili na ang bawat trabaho ay may layunin sa plano ng Diyos. Salamat sa inyong oras. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. I-click din ang notification bell para updated kayo sa aming susunod na mga Bible stories at lessons. Hanggang sa muli, pagpalain kayong lahat ng Diyos.